Dito ka. Halika dito. Doon ka sa loob. Pasok sa loob. Model ka dyan. Ata, di naman picture to, eh, video. Punta ka doon sa loob. Ito na yung sala set na binigay ni Mami. Joffrey pa epal. Ano ka?
Mama, baba na kahit ano.
Ha? Baba? Ano baba? Tina. Medyo magulo.
Hello.
Sabi mo, Darlene.
Tita Eileen.
Tawagin mo.
Bye.
Labahan. Nilabahan namin.
Mama, paano ito maano?
Huwag mo na ano yun yan. Ay. Nag-video ka. Papakita ako kay ate.
Mama, hindi daw kayo sabi ni Mama Bibi.
Pakita mo ako. Uy.
Clay.
Makita ako.
Hindi, pinili ko naman ah.
Kita ako?
Oh, kita.
Ikaw. Yung kwarto. Kwarto namin. Kwarto ni Mark pa. <laughs> Walang laman sa kabilang kwarto.
Eh, kakalisin niyo.
Aloy. Halika dito, Mark. Reporter? Ba't ako magiging reporter?
Wala naman ano, ano, Batangas.
Sabi mo, Tita Arlene, malapit sa birthday ko. Dali. Sabi mo. Dali, sa graduation.
Wala kita graduation.
Tsaka ano? Ha? Birthday. Diba? Kailan birthday mo?
5.
Bak? Nandyan. Yan, naka-play yan.
Huh?
Naka-play.
What?
Naka-play yan.
Oh, big bigger Papa.
Oh. Doon ka sa malayo.
Mami back na. <laughs>
Doon sa malayo. Hindi ka.
Ngayon, titignan ko cellphone ni Mama.
Patingin. Doon ka. Upo ka doon.
Mami, pwede ka kunyari.
Tanga! Short ako si Buena.
Oo.
Huwag mo ikutin ng ganyan. Papangit yan. Anong kinukuha mo? Paa.
<laughs>
Huwag mo kunan ng paa. Sira ka talaga.
Eh, wala na.
Ano, free?
Wala na.
Dali!
Huh?
Huwag mo kunan ng paa.
Ayun! Ayun!
Bakit yung papa nag-aano?
Ano ko ginagawa ni Papa?
Pakita mo mukha ni Papa.
Naging kuto, kuto, kuto.
Ako na nga. Wow, ako naman. Ikaw naman, bibidyo?
Hindi! Ano? Panahon na. Panahon na.
Isa. Tayong dalawa mo. Makulit na bata. Yan, kayong dalawa ni Papa tumakbo tabi.